Manganak pa ng more mama nyo kasi ang ganda nyong lahat. Ang gwapo. Tatanungin natin nga kung pwede ba siyang manganak. <laughs> Mama, mama. Sabi dito, more anak pa daw.
Hindi na pwede, menopause na.
Na menopause na daw guys ang mama. Tunay ga?
Oo.
Sabi dito, manganak ka pa daw inang more.
Wala na. Tapos na.
Ay na guys ng mama. Pero bago maganak ang mama guys, gusto nyo ba ng maraming kaibigan? Tara na sa OFO! Guys, sa tingin nyo guys, sino pinakamaganda? Si Aling Maliit, si Sakmo, si Hana, si Hazel, o si Heart? I-comment nyo nga guys kasi hindi ko rin alam kung sinong maganda sa kanila eh.
Kami lang ang maganda.
Sino, sino?
Ako! Ako pala ako.
Sino si Sakmo?
Ako!
Si Hana?
Ako.
Si Aling Maliit maganda, hindi?
Hindi!
Oh, hindi daw maganda si Aling Maliit. Aling Maliit, di ka daw maganda.
Pangit niya din! Ang pangit niya!
<laughs> Kaya guys, i-comment nyo guys kung sino maganda sa kanila. <laughs>
Hi guys! Ngayon ako'y aalis! At alam nyo naman kapag aalis ay hindi pwedeng. Alam nyo na ha, alam nyo na ang amoy. Ibang-iba, kaya gagamit ako ng Scuban toothpaste. Tingnan nyo. Hi! Ayan na guys! Pwede-pwede na akong umalis. Salamat talaga dito sa Scuban toothpaste. Alam nyo ba guys na ito ay mabibili nyo buy two take one o dalawang Scuban toothpaste at isang whitening powder kasama pa ang toothbrush. Kaya sa hindi pa nakakapag-try ay gamitin nyo na rin. Nasa yellow basket ko lang for only 179. Hi guys! Alam nyo ba kung ano ring maliit na ito? Ay tingnan nyo mamaya, magugulat kayo. Wait lang, tingnan natin. Wow! Malambot. Ano kaya ito? Wow. Ah, magkabgera. Nahula nyo ba kung ano ito? Wait lang, tingnan ninyo. Ay, kala ko napakaliit, pero nang binuksan ko, ay tingnan nyo naman, napakalaki. At kinakailangan pala ng air pump para makita ninyo ang resulta. Wait lang. Tara, buksan na natin! Ayan, nakaka-excite. Yeah! Sabi sa inyo. Ayan na! Tingnan ninyo. Ay, akalain nyo ba na gano'n kalaki pala ang laman na yon at ang gaan. At itatry natin higaan ko. Tingnan nyo. <laughs> Wee, wee. May bawas ako. Hoy, alipalita na dito, dali! Alam nyo ba guys na ang tawag dito ay inflatable airbed? Napakaganda, ang lambot. Sarap higaan. At tamang-tama to, lalo na pag may bisita kayo o pang dalawang tao at makakatipid pa kayo ng space kasi nga pwedeng tanggalan ng hangin kapag hindi mo gagamitin. Kaya ano pang hinihintay nyo ay mag-check out na rin kayo dito ang inflatable airbed na ito. Napakaganda for only 635. Nasa yellow basket ko lang.
Heart, Heart, ang dami kong Nababasa sa comment section sa mo doon nabili yung double lining top mo.
Ay, di nila sa TikTok. Aringat kakadating lang ng mga order ko, oh. Kaka-order ko lang ulit. Ang dami ko ng ganito, be. Tapos, sakto, aalis ako ngayon. Kaya itatry ko kung anong magandang kulay ang bagay sa aking pants. Wait lang, tingnan ninyo. Ito, una, black.
Ay, ang sexy.
Bagay.
Sexy naman ni Miss Heart.
Bagay. Oh, yung white naman, wait lang.
Ago.
Oh, ito naman ang white, oh.
Ay, sexy talaga guys. Anong bagay? Black or white? Meron pang isa, di ba?
Tamang-tama to sa school. Oo, yung gray.
Oh, sukatin mo, bilis.
Wait lang. Oh, ari naman ang gray, oh. Pangatlo na ito. Ito na yung pinakalas na kulay. Ano kaya ang bagay? Ang hirap pumili. Ito bang gray, white, or black? Alin kaya? Ang hirap pumili. Kaya guys, kung gusto nyo rin i-try for only 144 ay mayroon ka ng tatlong tops. Oh, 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 ganda, be. Kaya ano pang hinihintay mo ay mag-check out ka na. Oh, ayan na, lumalapit na, be. Pero wait lang, ano bang mas bagay sa akin sa tingin nyo? Ito bang gray, white, or itong black? I-comment nyo nga. Hanap ba kayo ng murang bag? Ay matibay na't makapal pa. O, ari na ang para sa iyo. Estudyante ka man or nagwo-work na, ay are, tamang-tama ari sa iyo. Ay, tingnan nyo naman guys, ay aesthetic na aesthetic ang datingan ng bag na are. Ay, oh. Oh, tingnan nyo, papakita ko sa inyo ang loob. Ayan, dalawang zipper. Hoy, ang dami pwedeng lagyan, ang daming zipper. Pwede lagyan ng laptop at saka kung ano-ano pa, kung ano mang gusto nyo, pera. Oh, ayan, oh. Ayan, napakadaling i-organize dito ng mga gamit ninyo, like mga ballpen or mga personal hygiene nyo. Ayan, oh, dami guys, ang dami lalagyan. Meron pa dito, oh, tabihan. At meron pa palang bulsa din sa labas, oh, magkabila. Ay, meron na sa labas, meron pa sa loob. Saan ka pa? Ayan guys, for only 679 ay may garni ka nakagandang bag. Kaya ano pang hinihintay mo? Mag-check out ka na rin sa yellow basket ko. Sira na sapatos ko. Paano yan? Ako may pupuntahan pa bukas.
Problemadong problemado na naman si Miss Heart. Sapatos baka mo.
Oh, sila.
Saan ka pumunta bukas?
Adi, syempre, hindi ha, may project kami.
Sa birthdayhan. May project daw guys. Oh, maniwala sa yan.
Oo ha, magtanong ka pa.
Sukatin mo yan. Yang sapatos na yan. Ano ba sa halagang 290 pesos?
Ay, spare?
Oo. Meron ka ng ganyang kagandang sapatos.
Siya rin na ang gagamitin bukas.
Diba? Ang ganda, diga?
White din yun, ay nasira.
Kaya nga ito. Ito kasi matibay, guys. Ito yung kanyang unahan.
290 lang, are.
Tapos, oo. Tapos yung kanyang likod, oh.
Sure ka?
Ito, oh, ang likod niya, oh. Yan, oh, yan. Kulay brown, diba? Napakaganda, diba? Oh, sukatin mo kaya.
Tamang-tama. Gusto ko naman ay white.
Bilis, sukatin mo. Sukatin mo na, bilis.
Thank you.
Tagal naman, tagal.
Ay, sakto lang. O, pang school ko din kasi nakapansa talaga kami kapag papasok.
Ang ganda, diba guys?
Bagay.
Napakaganda. Ang ganda ng sapatos, oh.
Pwede na, papasok na ako. Kahit wala kami pasok.
Ang ganda, bye, bye.
Thank you.
Ganda.
May sapatos na ulit ako. Kaya ano pang inaantay nyo guys? Ay mag-check out na rin kayo nasa yellow basket ko lang.
Guys, tinan mo si Heart, oh. Nagsasayaw na naman, oh. Saan mo ba nabili tops mo, Ate Heart? Hoy, Heart! Mamaya ka na magganyan-ganyan. May nagtatanong din eh.
Oh.
Saan mo daw nabili ang tops mo? Yung mo di kayo mga black tapos mga white-white dyan.
Ito. Aray nga, oh.
Sando?
Itong black. Ito nga black.
Ang ganda.
Dalawa nga na order ko. <gasps> Akala ko hindi ko na-order yung isa. Ay, gandang-ganda ako. Eh di yun.
Magkano ba yung ganyang tops na yan?
Ito pangalawa. Ito ay 98 pesos lang.
98 lang yan, sure?
Yeah, double lining.
Double line tapos tank tops.
Kapal.
Parang tank. Tingnan nga. Tank tops.
Kapal nga, tinan mo.
Alam nga, kapal nga guys. Oh, kapal nga, oh. Ganda ng tops mo, 98.
Patas ano, body hugging. Okay, kitang-kita yung aking shape.
Yung shape, di ba yung shape ng katawan, oh?
Oo, diba?
Sana all.
Tapos, oh, tamang-tama summer.
Tapos,
Ay, kainit. Ay, di sando na nga laang.
oo nga guys, oh, kitang-kitang pagka-morena mo dyan.
Bagay sa mga baggy pants. Bagay sa mga baggy pants.
Baggy pants, saka mga ganyang pants, di ba? Para makitang-kita talaga yung shape, body shape mo.
Simple nga.
Tapos, ang payat mo dyan, Heart! Nakakapayat pala yan, di ka? <laughs>
Eh, ganda ba eh. Kaya guys, kung gusto nyo rin ng ganitong top, ay maraming pagpipilian pa na kulay. Nandiyan lang sa aking yellow basket. I-check out nyo na. Oh, oh, oh. Model. <laughs>
Kuya, lagi na lang si ate ang binibilhan mo eh.
Bakit na naman?
Ako naman, minsan lang ako eh.
Guys, may naiinggit, oh. Oh! Ito bagay sa'yo, promise. Maganda to. Bagay na bagay sa'yo yan. Buksan mo. Charan! Double lining na mga damit. Ayan, guys, oh, double lining. Pink, violet, at kulay green. Sukat mo, bilis. Tingnan natin kung bagay sa'yo or kasya sa'yo. Bilis! Wow! Sexy mo dyan! Ang ganda! Tama, ang tela niya, sobrang kapal, diga. Oh, yung nasa ibang kulay, suotin mo ibang kulay, bilis. Kulay green. Guys, bagay ba kay Hazel ang green or ibang kulay? Go!
Kuya, ang ganda ng violet.
Oh, di ba? Bagay na bagay nga sa'yo mga ganyan. Yung isang kulay, anong kulay yung isa? Yung pink, go, sukatin mo. Oh, di ba? Bagay na bagay sa'yo lahat, Hazel. Ay, taray. Sexy mo dyan sa mga double lining.
Guys, anong bagay sa akin? Itong suot kong violet, green, or pink?
Guys, ano nga bang bagay kay Hazel, guys? I-comment nyo nga, guys.
Guys, sa gustong bumili, nasa yellow basket lang ni Kuya.
Kaya mag-check out na kayo, guys. Tapos i-comment nyo kung anong bagay kay Hazel. Aantayin namin, di ka?
Yes.
<laughs> Guys, tingnan nyo mama, oh. Kasi may mga bisita dito sa bahay. Tapos, ayan, nilalabas na yung bagong electric fan. Tingnan nyo, ha. Mama, ano gagawin mo dyan?
Bubuhin natin ang electric fan dahil may bisita tayo, mapagamit.
Guys, bago di ka, sobrang bagong electric fan namin. O, nasa kahon pa. Diyos ko, ganyan, ganito rin bang mama nyo, guys? Guys, ito yung bisita namin, oh, yan. Hi, Kuya Prince, buwisita. Tapos meron pa ditong isa, oh. Pamain na lang po, pamain. Uy, magpakita ka naman dito, Kate. <laughs> Pamain po. <laughs> Guys, ito pa yung isang bisita. Hi, Joanne. Pamain na lang po kay Joanne, guys. Mine, Joanne.
<laughs> Guys, ang mama nyo rin ba ganito kapag may mga bisita dito sa bahay or buwisita, ayon, nilalabas nila yung mga bagong gamit kahit electric pa nilalabas. Guys, ayos na ng mama, oh. Yung electric pan ang ganda, grabe.
Ba, may gagamitin ang bisita natin. Ng electric pan.
Ayan. Mabuhayin mo nga, ma. 1.
Bubuhayin natin.
Tingnan natin kung malakas.
Ah, ba, malakas! Oh, oh aba.
No, 2. 3. Ang lakas nga, grabe. Ma, magkano ang bili mo dyan?
Ito ay 509 lamang.
509 lang yan. Ganda, grabe. Stand fan, guys, oh. Tapos, ang dali lang i-assemble. Kaya, guys, sa gustong mag-check out, nasa yellow basket ko lang. Oh, pasok na kayo, guys! May electric pa na tayo. Let's go!
Guys, alam niyo naman na mahilig ako sa oversize, diba? Ayan, kaya umorder ako nito para mukha tayong anyong. Mamaya, ipapakita ko sa inyo, tatry ko lang. Hala! Hala, mukhang inosente. Para lalo akong bata din tingnan eh. Ayos lang ga.
Ganda, mukha ka na dyang Koreana.
Hi!
<laughs> Ano bang tawag dyan? Ano bang tawag dyan?
<laughs> Ano ay red no Korean shirt. 192.
Wow! 192 lang yan?
192. Ang ganda ng tela, be. May tawag dito ng tela eh, yung mga klasiko, parang basta box-box ang tawag doon.
Ang kapal. Ang ganda, ang ganda.
Basta may tawag doon na tela.
Oo. Ganon yung tela niya. Ang ganda.
Sabi niya, ang ganda nga daw.
Talikod, talikod.
Ang ganda daw ng garning tela.
Ah,
Saan pa,
oh. Alam mo, yung tela niyan, parang hindi siya himulmulin. Ganon, di ba?
Oo, hindi nga.
So, ang ganda.
Kakapal. Ayos.
Cute.
192, galing na ang quality. Ay, kaganda eh, oh. Ang maganda rin din eh, pwede sa babae at pwede sa lalaki. Kasi nga pang unisex. Kaya ano pang inaantay mo ay mag-check out ka na rin. Nasa yellow basket ko lang ha. Bye! Guys, problema nyo rin ga na nakakalimutan nyo kung saan nailagay ang mga garna yung mga condiments nyo. Lalo na kapag nagluluto, ay nakakainis naman talaga eh. Kasi pag hahanapin ay hindi agad mahanap eh. Kaya guys, may solusyon tayo dyan. Are oh, tingnan ninyo. Are guys, oh, lagayan na ng mga condiments ninyo. May white sugar, dito na lang ilagay. Oh, plus, ang ganda rin ng takip niya kasi may kasamang ganito. Ang cute. Meron din siya guys dito nalagyan ng salt, pepper powder, MSG, edible oil, vinegar, and soy sauce. Eh, ito pa. Kahit ano pwedeng ilagay din eh. Siyempre din rin. Depende sa inyong mga kagustuhan diyan. Oh, di ba guys? Napakaganda ng ating mga lalagyan. Ayan, di na maghahanap pag magluluto. Napakadali na. Lahat ng nakikita nyo din eh guys, aring hawak ko ay 519 lang. Oh, maniniwala ka doon ay kaganda nire. Kaya mag-check out ka na at ako'y magluluto pa. <laughs>
Ma, ano na naman yan?
Ano? Aba, nakaabot ako ng buy one take one na sopa.
Sofa yan?
Oo, maganda.
We?
Tamo. Ay, nabili kong 839 lamang. Buy one take one.
Buy one, take one. 830. Ang ganda ng kulay.
Oo.
Wait lang.
Maganda ng kulay.
Sofa daw to, guys. Oh, sofa. Go, ma. Buksin, please. Tagal naman.
<laughs> Guys, tingnan nyo, oh, sobrang ganda. Tapos sa loob, pwede pa siyang lagyan ng mga damit. Tapos mga abubot sa bahay, guys, yung mga kalat-kalat sa mga sahig-sahig, mga laruan. Try natin maglagay, bilis. O, di ba guys, kasyang-kasya ang mga kumot. Tapos mga damit.
Tapos mga damit.
O, yan, di ba?
Oh.
Ang maganda dito guys, hindi nakalat-kalat ang mga damit nyo sa inyo. O, di ba guys, kasyang-kasya ang 5 hanggang 6 na tao dito.
Ang tibay pa at ang ganda. Oo nga.
Di ba guys? Kaya mag-check out na rin kayo nito. Sobrang ganda, oo.
Pink and red.
<laughs>
Kaya bumili na din kayo ng sopa.